Magandang araw mga kaibigan. Dito sa aking channel kung saan ang bawat kwento ay punong-puno ng kilig, iyak, at pag-ibig. Dito sa ating munting mundo, mabubuhay ang mga kwentong Pilipinong pag-ibig. Mula sa lihim na paghanga hanggang sa mga love story na sinubok ng panahon. Kung gusto mo ng mga kwentong makakakurot sa puso at makakapagpasaya sa'yo, kahit saglit nandito ka sa tamang lugar, pero bago ang lahat huwag kalimutan mag-like, mag-comments, mag-subscribe, at share. Tara! Simulan natin ang kwento ng pag-ibig. Kabanata 11, sa pagitan ng dalawa. Malalim, mabagal, puno ng bigat at tanong. Kapag dalawang puso ang nasasangkot, wala talagang tamang pagpili dahil sa dulo, kahit sino ang piliin mo, may masasaktan. Tunog ng malakas na hangin, pagbagsak ng mga tuyong dahon, mabigat na musika sa likod. Makalipas ang ilang araw matapos mabunyag ang kanyang pagbubuntis, si Maya ay nanahimik. Hindi na niya muling kinausap si Elian. Hindi na rin siya lumalabas ng bahay. Tanging ang tiyan niya na unti-unti nang lumalaki, ang palaging pinapansin ng mga tao. Ngunit sa kabilang dako ng baryo, si Elian ay hindi mapakali. Sa loob ng kanyang sasakyan, hawak niya ang larawan nila ni Lira sa isang picnic. Masaya. Malinis. Bagong simula. Ngunit bawat pagkurap ng kanyang mata, si Maya ang naaalala niya, ang mga mata nito, habang inaamin ang lihim, ang haplos ng kanyang palad, at ang halik sa ilalim ng ulan. Kinagabihan, dumating si Elian sa bahay ni Maya. Walang dalang regalo, walang ngiti, tanging bigat ng konsensya. Pagbukas ng pinto, hindi si Maya ang sumalubong. Si Lira. "Oh, Elian! Saktong nandito ka. May balita ako eh." Ngunit naputol siya nang maramdaman ang malamig na tingin ng lalaki. "Lira, kailangan nating mag-usap." Sa ilalim ng punong mangga, doon niya sinabi ang lahat. "Lira, bago kita nakilala, may nangyari sa amin ni Maya. Mahal ko siya noon. At ngayon may anak siya. Anak ko." Napatigil si Lira. Napaatras. Nanginginig ang kanyang labi. "So niloko mo ako? Hindi ko intensyon. Hindi ko alam noon kung saan ako lulugar. Pero ayokong lokohin ka. Mas gusto kong ikaw mismo ang makarinig." Tumulo ang luha ni Lira. Pero hindi siya sumigaw. Tumalikod siya, iniwan si Elian na parang batang ligaw, hindi alam kung sinong dapat puntahan. Kinabukasan, sa unang pagkakataon, si Elian ay lumapit muli kay Maya. Sa kamay niya ay may dalang maliit na supot ng prutas. "Maya, alam kong hindi sapat.
Pero gusto kong lumaban. Gusto kong panindigan ito." Tumitig si Maya sa kanya. "Elian, hindi ko kailangan ng awa. Hindi rin kita pipilitin. Pero kung magpapasya ka, wag lang dahil sa bata. Dapat, dahil gusto mong manatili at magmahal." Sa pagitan ng dalawang babae at ng isang pusong litong-lito, pipili si Elian. Ngunit sa pagmamahal, hindi sapat ang pagpili, kailangan din itong panindigan. Sino ang pipiliin ni Elian? At ano ang magiging desisyon ni Maya kung bumalik ang taong minsan na niyang pinangarap? Sa Kabanata 12, may halik na magpapagulo muli sa lahat. Like, comment, at subscribe para sa susunod na kabanata ng Sa Gitna ng Lupa at Langit.